So guys, ngayon nandito naman kami sa night market dito sa may malapit sa Burnham Park lang din. Yun oh. Daming tao. Yan yung harap. Tingnan natin kung ano mabibili natin dito. Okay. Ang dami oh, tag one fifty. Mawawala na naman tayo, no?
Kasi sabi sa kanya, kasi sir, bibigyan namin kayo ng
three for fifty oh.
Ay, hindi, hindi. Doon na kami
Ang dami. Ganito pala yung itsura niya guys pag ano, pagka gabi. Daming tao. May tigwa one hundred pesos dyan. Merong three for fifty. Merong eighteen. May shirt one fifty. Ang dami. Kaso mahirap mamili yata. Daming tao. Saan ba tayo nito?
one hundred lang bakla oh.
one hundred pesos. Saan daw ba tayo mag- magkita-kita maya? Doon pa rin?
Saan daw tayo magkikita-kita naman?
Titext daw siya. Okay.
Ah, mamaya.
Mamimili tayo. O mabibili.
Oo, po. Sa gitna. <laughs>
Mahirapan tayo mamili <laughs> kapag ganito karaming tao guys, no? Magkabila ano. Malay mo may mabibili tayo ditong uh, mas mura. So tayo. Wala akong nakita mga Under Armour pero mga polo shirt. Under Armour, one hundred pesos lang yan. Hanap tayo ng mga t-shirt na vintage. Baka meron tayong makita dito guys. Saan yung mga... Ito may mga Dickies oh. Guess no? Branded naman to, Dickies. So mag... So magkano kaya yung ganito?
Kaya pili lang jacket dyan.
Magkano yung, yung Dickies na jacket mo?
nine eighty po.
nine eighty. nine eighty. Ano ba tayo makita? Hmm?
one thousand.
Lag. Hmm. Adidas guys oh. Legit naman yung tag niya. Hmm. Pricing nasa, nasa mga one thousand siguro. Ito boss, one thousand, magkano siya?
Yung mga plastic na green, five hundred isa.
Ah, so yan. five hundred each dito sa mga ano. Kaya ba to? five hundred pesos.
Saan na ako to? Ito meron dito maganda guys ah. Yan yung print. Patch. Hanap tayo mga t-shirt.
Laro pa din eh, no?
Vintage. Full. Ito Supreme. Yan yung print ah. May champion dito guys ah. Hmm. Ang haba siguro nito. <laughs> Hindi ko alam kung hanggang doon pa sa dulo.
Sagol. Maloy.
Dito mga amigo, meron tag three for one hundred. Merong twenty pesos each. Kaso ang hirap, ang daming tao guys. Tayo makapasok. Meron ditong mga H and M na mga ganito. Hmm. Manipis. Magkano to sa inyo mo? one eighty. one eighty each. Yung mga manipis na shirt. Ikot mo na. Meron jacket dito na D C yung brand guys. Oh. Legit naman yung ano niya. Saan? Actually guys, hindi ko alam kung anong <laughs> bibilhin ko. Kasi ang dami talagang item, ang dami rin tao, mahirap mamili. Meron ako nakita dito ang Lakers na ano, na varsity jacket ba to? Ayun oh.
Saan ang tawag ko?
I'm not sure na magkano. Pero makapal guys. Lakers, nakakadena. Pa, mga panglamig. Hmm. Space Shuttle Mission. So, ayan, parang collaboration with NASA yata ito. Ayan. Kaya ang hirap mag... Ay, sorry po, sorry. Ito may mga essentials dito na ano, long sleeve. Ayan o. Essentials. Hindi ko alam magkano. Magkano yung essentials mo boss na ano? Hoodie jacket. three eighty. Essentials jacket. Ayan yun. three eighty. Na Stussy. Ayan yung mga Stussy nila dyan guys. Large. May Uniqlo din rito. Carhartt guys, mayroon din dito guys. Oh. Carhartt. Tara, nasa mga three hundred plus. three eighty. Carhartt. Ano ba to?
Carhartt, kaso hindi na natin nabibenta tong Carhartt na to. Ngayon siya. Dito, mayroon na dito one hundred pesos na ganito. Yung print niya parang ano, nagka-crack na. Kiss mark. one hundred pesos. Itong area na to. Meron dito guys, maganda yung print niya. Nike S B High na hoodie jacket. Kaso parang kupas na siya. Tapos may mga bands dito. Hoodie jackets. Under Armour. Ah, ito. Dami no. Tapos may champion pa.
Ito mo, wait a minute.
Hindi ko alam kung makakabili tayo guys. Sobrang daming tao. Mahirap mamili. Dikit-dikit pa. <laughs> Siyempre, isusukat mo pa. So yun yung twist. Ang importante na nakapasyal lang tayo dito siguro. Pero pag may makita tayo mga pwede nating bilhin, bibili. Pero nalilito ako eh. May mga short din dito, three fifty. Yung mga with pocket, ayan o, mga ganito. Tommy Bahama. Malaking size nga lang. Malaking sizes. Pero may mga vintage din ako nakita dito mga jackets guys, no. Mayroon din dito. May mga Columbia, North Face. Ayan, mga pang winter, pang Baguio. Tapos mayroon din dito sa side na to. Pa mga windbreaker na jackets. Kaso di tayo makadaan. Merong twenty each dito, three for fifty pesos. Kaso di rin tayo makapasok, daming tao. Let's oh, exit na to, tsaka end. Dito meron pa guys oh. Wala yung malapit sa Jollibee. Oh, may Jollibee. Walang Burnham Park. <laughs> Daming tao. ten P M. Hindi ko alam kung hanggang alas dos ito, hanggang alas onse. Pero mayroon naman kami service guys. Di ko do, no worries kung maabutan kami ng gabi. Ito, one eighty pesos lang itong mga trouser na slacks oh. Pang office. Kaso guys, tansyahan na lang dito kapag bumili ka. Di mo kasi maisusukat eh. Ayan na. Tapos gabi pa, medyo ay, mahirap mamili. May mga leather jackets din oh. Oh, Armani. Yung brown. Armani yung brand. And guys, sikat. Sa totoo lang mga amigo, <laughs> nakakatamad mamili. <laughs> Sobrang daming tao. Ayan oh. Ito yung mga jackets guys oh. Ito, Armani yung brand oh.
Magkano yung jacket mo, boss? one three. Eh. one three. one three. Mostly one three.
Yeah, detachable lang ko niya, double purpose. Pwedeng walang hood, pwedeng naka-zipper lang.
Ay no, may Lee. And may Lee dito na ano. Ito, boss. Anong size nito? Ay, medium. Magkano to, boss?
five fifty.
So, ano ito? Ganda.
Oh, sige, kahit sa five. Bigay mo sa five.
Laki. Five, five hundred fifty. Ganda ng brand, oh. Lee Fashion.
Kurang samot court.
Ito, jacket na Adidas, guys, six fifty. Ganda naman na friend. Meron pa dito, Yankees. six fifty, six fifty. Ang haba pala to hanggang dun sa pinakadulo. Oh. Parang isang kilometro yata yung haba nito.
Turon.
May mga Puma.
Yes, sir. Pili lang po. May po na yan.
Ayan yung mga Puma. Adidas guys na jacket, one hundred eighty. two for three hundred pesos. Saan tayo nakita? Airwalk yung brand guys. Oh. So, meron sana mga ganda dun. Kaso mahirap pumasok. one fifty guys oh. Newly open. So, parang okay pa ba ito? Puma. Uh, siya print niya dito guys no.
Budget ko, pa gadget. Bilang ko daw si Papa ng gadget, wag naman T V, sabi.
three hundred pesos yung nasa ilalim.
Gadget kaya.
This jacket. Ito guys, may nakita tayo dito ang mga okay na sapatos ah. Parang gusto ko yung Nike Blazer Low. Ayan, yung black swoosh. Check natin guys kung magkano yung price. Yun. Daming tao guys, di tayo makasingit. Pero check natin, baka mura dito yung Blazer. Check lang natin kasi parang nag-yellowish na rin siya. Magkano yung Blazer Low mo, boss? Ano? two three eight.
two three eight. Medyo pricey guys. Hindi natin kunin. Tsaka malaki yung size. Parang I think size nine. Ang pwede mong mabili dito, marami mga jackets dito. Mga brand na uh, North Face. So yan yung mga pwede mabili mo dito na maganda na rin yung klase. Pero the rest dito, mostly pang babae. Pero may mga okay na rin para sa bandang dulo. Check na to. Kaso maliliit yung sizes dito. Ayan o. Tingnan natin. Yun dito guys oh. New Balance. Magkano to te?
Alin?
Ano?
six eighty po yan, sir, dito.
six eighty.
Nakahiwalay.
Ito ilalim. six hundred eighty pesos. O goods pa yung upper niya no.
Kaming ganyan ngayon, sir, wala.
Ano? New Balance. Pero dito, medyo upod na.
Nag-iisang Air Max.
six hundred fifty pesos. <clears throat> May Nike Huarache guys oh. Vans, pang batang Vans. Dami pa dun oh. <laughs> So mahirap nga lang mamili pagka ganyan. Tapos susukat mo pa talaga. Superstar. Yan guys, oh, nakita. May Nike Air Presto pa dito. Ito, sa kabilang side. May Dunks. Pero malaki yung size ng Dunks ah.
May dami
Grabe guys, nakalabas na tayo sa mahabang pila dyan oh. Tapos dito pa rin, meron pa rin ditong pangalawa. Kaso, parang ayaw ko na mamili. Ayaw ko na mamili kasi ang hirap, ang hirap makipagsiksikan. Tapos hindi ka makapamili ng maayos no, sa dami ng tao. Hanggang sa dulo pa to, oh, yun sa may ano, yung footbridge. Ayan yung footbridge sa dulo. Hanggang dyan yata yung pinakadulo nitong uh, night bazaar or night market dito sa Baguio City. Yes. Meron dito mga selection na branded Adidas. May price na sa kanya, two fifty. Ito siya guys, oh. Adidas na cotton type hoodie jackets. Yan oh, take to two hundred, two fifty. Ito, two hundred pesos. Ito may Puma. Mukhang legit naman na Puma to. Ayan guys, oh. two hundred pesos. Puma, pwede na kaya to? Parang mataas oh. Mataas sa akin guys, oh. Sayang, ang ganda pa naman. two hundred pesos.
Makakahanap tayo dito ng mga ganda. Walang tao kasi dito guys, kaya dito tayo pipili. Sayang oh. Malaki nga lang sa akin. Nakahanger jogger. Makakita tayo dito guys. Saan? Steep. Sige, teka, wala to. Malaki lang, sayang. Yung Puma yun na lang yung size, no? Mahaba na lang. Yung Puma na jogger doon, two hundred. Yun na lang din isa. Mahaba kasi yung size. <laughs> Mga price dito. Ang brand nito. Tommy. two hundred pesos yung mga hoodie jackets. Mostly two hundred to two hundred fifty pesos. Meron dito one fifty. Ano ba itong brand na to?
Ganda yan, ma'am, magaan.
Yes, oh. Maganda yung tela din niya. one hundred fifty pesos yan. Meron ba dito? Maka makahanap tayo ng magandang brand. Wala. Dito sa kabilang side. Pang babae. Hirap. Hirap makapili. Unang-una, madaming tao. Pangalawa, uh, size. Then, kung paano mo isukat. Tansyahan na lang. Nakaabot na ko dito guys sa may footbridge. Akyat tayo sa footbridge. Ay, wala pala. Hindi tayo dadaan. Wala palang labasan. Akyat tayo sa footbridge. Meron din silang mga okay shoes dito. Jordan three. Ay. one seven. Ito yung Jordan one. Oh. Hi. Ayan guys. Oh. Metallic gray. two two. two two guys. Oh. Pero okay pa to. Goods pa to. Oh. two two. Meron din sila dito guys. Oh. May Jordan five pang bata. Nga or pang babaeng size. Night jogger oh. one one yung night jogger guys. Ang size nito, check na natin. Walang kumalagang size. Pero okay pa to. one thousand one hundred. Night jogger. Ito yung mga the best na pang ano, pangharabas kasi ang lambot ng boost na yan guys, no. Di lang natin ka size. Yung mga Jordan eleven. Ito. Anta. May mga Jordan. Jordan eleven dun ah. Concord. Oh, check natin magkano kaya ito. Tete. Paano kaya itong Jordan eleven niya? Royal Blue. two five pala guys oh. Hmm, ganda pa nitong yung Jordan eleven na to. Nasa ano tayo? Nasa night market tayo sa may Baguio. Dami.
Kung babalik ako doon, ganun <laughs> karaming tao na naman yung sagupain ko para makabalik ako doon sa pinanggalingan kanina. <laughs> Yan yung footbridge. Galing tayo doon guys, umikot tayo dito. Aakyat tayo sa footbridge para makita na tayong baba. Lumabas ako doon sa pila na yun kasi ang dahang haba. Tapos nahirapan tayong mamili doon. Dito tayo sa footbridge. Pakita ko sa inyo kung gaano kahaba yung uh, night market dito. <sighs> So ito guys, na na-experience ko na yung footbridge nila dito na tinitingnan ko lang dati sa mga nagbablog dito. Pero ngayon, tayo naman yun nandito. <laughs> Ayan siya. Okay pala to. I guess no. So paikot pala siya doon. Ikot siya doon sa, sa baba. Ayan yung night market. Hanggang dyan lang. Sa may Hotel Bernice. Tapos ayan yung dulo. Tapos dito sa kabilang side, daling tayo kanina doon. Ganun kadaming tao. Diyan tayo dumaan kanina oh. Wala akong napili. Kung mayroon akong napili, mahirap isukat dahil sa siksikan yung mga tao. So wala rin. Pero kung masipag ka, makipagsiksikan, masipag ka mamili, posibleng may mabili ka dyan mga amigo. Kasi may mga literal na branded naman talaga siyang second hand na mura na lang na makikita mo dyan. Yun nga lang pa, paunahan, pahirapan sa pagpili. So pa yan. Paano na lang, pasipagan na lang guys. So yan, galing na tayo dyan. So wala tayong napili. Or may doon sana ako napili kasi siksikan. So di natin maano. Tapos dito sa kabila, meron pa ditong park. Igorot yata ta. Igorot uh, park yata. Ayan na. Mga food court naman dito, pagkain. So pwede ka dyan, pero medyo basa-basa doon kasi umulan. Kaya balik tayo. Ito pa din, no. Dami pala tumatambay dito. Baba tayo guys. Ayan pala yung Igorot Garden. Yun nandyan. Din dito, yung food court mga amigo, na malapit sa Burnham. Then sa night market. Dito yung mga food court. May corn. May balot thirty-one guys, no? Balot. Dami nga lang tao sa balot. thirty-one each, oh. Oo, pampa-high blood. Tayo. Ikot muna tayo guys. Maraming tao sa balutan eh. Korean fish, maputik. Ayan. Sayang Georgian wine. Quick Eat. Ito maganda. May mga ulam dito o sisig. Ayan. eighty pesos with rice. Sisig. Grilled balot. Ito maganda to guys. Oh. Grilled ka. So, ang haba ng pila. Grilled balot.
Tikman natin. Magkano isa dito sa grilled? Magkano isa, boss?
thirty, sir. forty.
forty yung ilan. Pwede mag-try isa. Doon sa, opo. Ah, eto yung pila. Ay, haba pala ng pila. Mula dito, paikot. Guys, <laughs> ang putik dito. Ayan, putik dito sa ano, maulan kasi kanina guys, na marami, may mga bibingka pa dito sa ano. May mga ibang mga street foods pa dito. May chicken station. Ang dami mga pang uh, street foods dito guys. Oh. So halos lahat siguro ng mga gusto mong kainin meron dito. Ganun kahaba hanggang dito sa dulo. Stuck lang tayo dito sa gilid dahil hindi natin alam kung ano itong orderin. Kung ano, <laughs> tikman natin dito sa Baguio. Ngi. Gusto ko sana magbalot guys kasi mahaba yung pila dito sa side na to. So balik lang tayo mamaya. Hanap tayo ng iba pang, yung walang masyadong pila pero masarap.
Tingin, kapag may dala naman po tayong sasakyan, siguraduhin po natin na nakaparada ito sa tamang lugar at siguraduhin po